Ng anak niyo ni Caloy? Ay, sa anak niyo na si Caloy?
Ang naging mitsa lang naman talaga, no, ever since is yung babae talaga eh.
Yung girlfriend.
Kasi yes, oo. Ang naging mitsa lang naman talaga, no, ever since is yung babae talaga eh.
Yung girlfriend.
Kasi yes, oo. Lalong uh, lumaki, tapos uh, na parang nagkaroon kasi ng training camp si Caloy. Kasama ko yung asawa ko, naghatid kami sa, ano, sa uh, Terminal three. Ang sabi sa akin ni Rayland, yung coach niya, "Tita, alam mo na ba ang nangyari?" Sabi ko, no idea at all. Kasi hindi naman kami nag-uusap ni Caloy eh. So wala kaming idea talaga kung ano yung nangyari. Na parang pagdating pala doon, ang sabi ni Coach Mone, dapat pagdating ni Eldrew and ng teammate niya, yung babae, wala doon sa apartment niya, sa bahay na tinitirahan niya, na binabayaran ng J O C na nire-reimburse ng P S C every end of the year. So dapat bahay lang siya ng mga atleta, parang dorm. So yung mga outsiders, dapat wala doon. Especially yung walang kinalaman sa training. Eh oo, tinanggap niya, pinakita ni Caloy, tinanggap niya, nandun yung ano, nandun yung uh, mga maleta ng dalawang bata. Pero sa tingin mo, yung anak ko is ano, fifteen years old. Sa tingin nyo ba, patutulugin ko yung anak ko, eh isa lang siya, eh, para lang siyang ano, uh, studio type. Oo. So maliit lang siya, mas maliit pa nga siya. So patutulugin ko yung anak ko, menor de edad, kasama siya at yung babae. Diba? Pangalawa, si Miguel, hindi rin papayagan ng parent niya. Na sinabi sa akin na, uh, Angelica, mag-meeting tayo, hindi ko papayagan si Miguel na matulog din doon. Siyempre, mahirap puro lalaki eh, 'di ba? Na anything na mapatingin or something, actually, yun din yung sabi ni Coach Monet, no? Baka mapatingin si Miguel sa puwet na dahil nakakalat, maging masama yung bata. 'Di ba? Eh, yung ano yun yung ano doon. Isa pa kasi, alam ko, is Christian talaga sila, ano, ah, sila, yung papa ni Miguel. Kaya hindi niya talaga i-allow yung mga ganong, ano.
Mm, pero dati ma'am naging okey kayo ng girlfriend? Or una pa lang talaga medyo
Una, parang medyo okay kasi nagtatawag-tawag naman sila rito ni ano. So, hindi ko naman din masyadong pinapansin, no? Na parang okay lang, na parang ano. Then, nung nagkita kami rito, tapos parang feeling ko, ah, nilalayo niya sa amin si Caloy na, oo, alam ko gusto nilang makasama, gusto niyang makasama si Caloy, gusto rin siyang makasama ni Caloy. Pero syempre kasi, pamilya kami, kumbaga parang matagal din namin siyang hindi nakasama because of pandemic, di ba? Ilang ano yon. So, syempre, kung siya, gusto rin siyang makasama ng girl, how much more kami na pamilya niya, na gusto rin siyang makasama.
Mhm. Mm.
Even yung mga kapatid niya, kasi talagang uh, medyo nalulungkot lang, no? Kasi sobrang close silang magkakapatid.
Mm.
Pero after nung nangyari yung ano namin ni Caloy, so parang Na gano'n, even yung youngest ko, yung eldest ko, yung ano, medyo si Eldrew, medyo ganun-ganon lang yan eh.
Mhm. Mhm.
Hindi ganon kalalim, katulad ng sabi nga nung teacher ni Iza nung nagkausap sila sa palarong pambansa na sobrang malalim yung galit na nararamdaman ng youngest ko
Mhm. Mhm.
Hmm.
kay Caloy.
Ma'am, mensahe niyo na lang kay ano, kay Caloy, ma'am, ngayon. Ah, kung ano
Mensahe, ano ba ang ano bang mensahe <laughs> mabibigay ko sa kanya?
ano ba yung gusto niyo? Oh, sige po, ma'am.
Na parang kasi lahat naman sinabi ko na eh, no? Kung baga, kung hindi naman niya ako paniniwalaan, wala naman akong magagawa eh. Basta ang alam ko, sabi ko nga, dahil sa konsensya rin namin ng asawa ko, na wala kaming, ano, ah, wala kaming ninakaw, wala kaming ginalaw na pera niya. Siguro meron portion na hindi man lang sabihin mong aaray yung bulsa niya. Siguro meron portion na hindi man lang sabihin mong aaray yung bulsa niya. Na parang ano, kasi inano naman namin, ininvest sa bahay ng ano, para, 'di ba, na makita din niya na, ah, eto, kahit paano, oo, yun yung sa bahay eh, na pwede mo, ma, pwede mo masabi na, ay, may remembrance ako sa pera ko.
Ay, yung sa bahay, ma'am, pwede niyo pong i, i- ano.
Hmm.
Kasi yan ang sinasabi ko sa mga anak ko. Every time na kukuha, ano, magkakaroon sila ng cash incentives, malaki o maliit, sinasabihan ko sila na bumili kayo yung merong maaalala nyo na, ay, galing to sa palarong pambansa.